Hi guys! Dito po tayo sa Gangsan Skywalk. Ayan po ang asawa ko na kanina lang ma-attitude, ngayon tuwang-tuwa na.
Ah, sige mo yung view dun.
Yun, tinuturo niya daw yung lawa. Iyan. Walk walk. Say oh. Hmm? Pang model ah. Pang skywalk model. Yan po, dito po sa Gangsan yan, sa anong ano ba to? Anong
Tingnan mo dun ah.
yun. Yan po ang tanawin dito sa Gangsan, Taiwan. The Skywalk. Ang araw.
Sunset.
Yee! Ha? Ayan po. Bali, pababa na po kami. Kami pupunta sa ibang lugar pa for another viewing. Ayan po. Sana all.
Anong sana all?
Sana all.
<laughs> Iikot na tayo?
Ayan. Pababa na tayo. Bababa na ba tayo? Bababa na tayo? Yan, bababa na po kami.
While walking?
Tapos na kaming, ayan o, may pahawak pa daw, kunwari. Pero attitude yan pag-uwi.
<laughs> Attitude yan. <laughs>
Yan po, pababa may hagdarns.
Wala yung mga
Ha?
tsa.
Tsa.
Chaperon.
Grabe sa jacket.
<laughs> Chaperon. Ayan o.
Ayan po ang Skywalk Gangsan. Ayan po. Sabi ko maganda pag gabi. Ayaw niya na po kasi gusto niya pang mag-ikot. Gusto niyang maghanap.
Ano bang meron ngayon?
Hmm? Ayan po. Kaya po kami namasyal kasi Valentine's attitude.
Bakit may attitude?
<laughs> Attitude.
Ba't may attitude? Valentine's lang.
Ah, Valentine's lang. Sabi ko nga. Ay, bababa na.
Magdadrive ka na.
Yan na po. Malapit na kami sa baba. Medyo matarik-tarik din.
Ikot mo.
Babe, wag mo nga.
Sa taas.
Ayan po. Yan po, dito po sa Taiwan.
Ano lang po, puro ay po.
Puro puno.
Yan. Baba na po kami sa may mga kainan. Food court. Yan na po yung food court. Soon, may baby. Papasyal ko po rito.
<laughs> Attitude din. <laughs>
Parang nanay attitude.
Attitude din yung baby.
Ayan, exit na po kami. Asawa ko.
Akon ko na to.
Throw it.
Nakita mo yun?
When your eyes just fall from me. Hmm? Ay, no, nagsasalita na nga ako.
Ayaw.
Just a falling rain. Da, da, da. Dito ko pinagawa yung ano natin eh.
Ah, dito ka?
Ayun na. Wag na yan, babe. Yeah, yeah. Yeah. Ayan po, pahapon na. Uuwi na naman kami.
Uuwi na.
Uuwi na. Oh, hold, hold.